Good morning po sa inyong lahat. Pakibati naman po ng God bless you ang katabi mo. Pakibati po ang ating Panginoon ng masigabong palakpakan. Ikalimang madaling araw ka nang gumigising. Amen. At sa kalagitnaang ito, marapat lamang na ating ilahad ang karanasan ng Inang Maria. Siyang napuno ng biyaya, siyang napuno ng grasya, binalita na ipanganganak ang Mesiyas sa pamamagitan niya. Kaya't tularan natin ang Inang Maria sa karanasan din po natin ngayong ikalimang Misa de Gallo. Hayaan nating alagaan ang isa't isa ng anay na siyang bukal ng buhay. Una ay ang salitang bukas. Pakiulit nga po. Pangalawa ay ang salitang bukal. Pangatlo ay ang salitang bukod-tangi. Yeah. Ano po yung una? Pangalawa? Panghuli. Ayan. Pwede ka na matulog. Alam mo na yung ating mensahe. Ang Misa de Gallo ay nakatutuwa dahil sa alanganing mga oras, bukas ang simbahan. Ikaw din ay sa di mo mamalayan, nakabukas ka din sa diwa at isipan. Naglalaban nga ang diwa mo ngayon. Marahil nakabukas ang mata, inaantok ang kalooban. May baliktad naman, sarado na ang mata, pero bukas pa rin ang kalooban. Pero yon ay nakaugat sa isang dalaga na siyang hindi naging sarado. Bagkus noong sinabihan ng mabuting balita ay naging mapagpakumbaba.
Kung hindi nyo maalala kahapon ang Ebanghelyo, parehas na parehas din. Anghel, si Gabriel, gano'n na gano'n. Pero hindi naman ginawang pipi. Hindi pinarusahan si Maria. Bakit? Dahil nung sinabi sa kanya ang balita, kabutihan ang kanyang nakita. Mabuti ang lahat. Kahit na alanganin ang balita at hindi niya maintindihan, nandoon pa rin ang pagiging bukas. Nandoon pa rin ang pagiging mapagpakumbaba. Sinimulan ng Inang Maria na maging huwaran, tanggapin ang napakadakilang biyaya. Kaya't mga minamahal, sa iyong pagsisimba ngayon, muli nating ialay sa Panginoon ang mga iba't ibang biyaya na meron tayo sa buhay. Yon ang napakaganda ngayong paparating na Pasko. Bagamat meron tayong kahilingan, meron ng mga natupad sa ating kahilingan. Amen. At yung mga natupad na yon, halina at maging mapagpakumbaba. Halina at buksan muli ang iyong puso. Binuksan ang simbahan para ikaw din ay naririto. Maging bukas ka din sa mga pagkakataong lantad sa iyo. Pangalawa, hanapin mo ang pinagmumulan, walang katapusan. Maging bukal ito sa iyong kalooban. Amen. Sabi mo sa katabi mo, napipilitan ka ba? Hindi naman. Amen. Bukal ito sa iyong kalooban. Amen. Palakpakan mo ang pagiging malaya sa iyong kalooban. Sabi nga ni Father Jojo, may mga wish tayong masusunod, na gustong masunod at matupad. Pero ang pinakamagandang himala ngayon ay nakakapagsimba ka pala ng ganitong alanganing oras. Sabihin mo sa katabi mo, alanganing oras. Alanganin. Alanganin ka. Kaya naman pala. Amen. At hindi mo maintindihan, saan ang gagaling yon? Ba't ka gumigising ng ganito? Ba't ka dyan umupo? Sinong pakay mo?
Siyempre, sana mabunot yung upuan. Yun lang ba? Eh kung hindi ka mabunot, titignan mo yung mga nabunot, akin yun eh. Ganun yung ugali. Hindi. Ang 9 na madaling araw na ito'y paalala na hindi kailanman tumitigil ang Panginoon. At kapag nadiskubre niya katulad ng naramdaman niya sa Inang Maria, at sasamahan ka nga ng Inang Maria para sabihin sa iyo, lumaya ka. Maging bukal ito sa iyong kalooban. Lumaya ka at gumising. Sinadya ko yung feedback para magising ka at huwag kang sumimangot. Gumising at muli mong tantuhin, ano nga ba itong binabalita sa akin ngayong taon ng Panginoon? At makita mo, ito'y nanggagaling sa kanyang pagmamahal. At nung napuntuhan iyon ng Inang Maria, hindi na naubos. Bagkus siya mismo naging bunga para maiparating sa iba kung paano ang magandang pananaw ngayong paparating na Pasko. At sinabi sa kanya ng anghel, nabalitaan mo ba si Elizabeth na iyong kamag-anak? Parang ano eh, no? Parang nagmamarites din ng ang anghel, di ba? Balitaan mo ba? Oo, oo. Di ba? Di ba? May kamag-anak ka, di ba? Oo. Sino yung kamag-anak mo? Si Elizabeth, di ba? Baog siya. Di ba? Oo. O, ano na ngayon? Oo. Di ba maganda ang nangyari sa kanya? Yon ang tunay na marites. Hindi yung kasamaan, kundi yung kabutihan ang nakikita dahil walang imposible sa Diyos. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, hindi ka imposible sa Diyos. Palakpakan mo ang babaguhin sa iyo ng Panginoon. Totoo yun. Hindi ka imposible.
At ngayon, alam ng yan, pinag-uusapan ka ng mga anghel. Kita mo to, sisimba-simba. Oh. Yan mo, sisimba-simba siya. Oh. Ano kaya yun? Anong pangarap niya? Makakabuti kaya sa kanya talaga? Sana magtiwala siya. Pagkakaloob yan sa kanya. At makita niya na siya'y bukod pala, bukod kang pinagpala sa lahat dahil bukod tangi ang iyong karanasan. At sinabi ni Maria, ako'y anghel ng Panginoon, ako'y anghel, ako'y alipin ng Panginoon, tulad ng anghel. Mangyari nawa sa akin ang iyong sinasabi. Lumisan na ang anghel dahil natupad na ang kanyang misyon. Ang iyong pagtugon, kakaiba. Ang iyong pagsama at kung bakit natin pinararangalan ang Inang Maria dahil sa kanyang katangi-tanging ganda, hindi sa itsura, kundi sa kanyang pagsunod. Tayo din sumunod sa ayon at abot ng ating kakayanan. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Nasa atin ang Panginoon. Amen. Kaya, tanggapin mo ang Panginoon. Napakaganda nitong pagtanggap mo sa Kanya. Naghahati ang diwa mo. Tulog ka ba o gising? Tatayo ka mamaya, uupo. Minsan nakatayo ka na nga lang at natutulala, nakakatulog ka pa. Amen. Palakpakan mo ang Panginoon sa ginagawa mong yan. Pero mamaya, pagdating mo dito sa harapan at tanggapin mo siya, tanggapin mo talaga siya. Eh, meron po ngayon eh. Buti nakita ko po yung post. Mga kabataan, pinaglalaruan na ang ating pananampalataya. Pinopost pa sa TikTok para magkaroon ng maraming likes. Ay, hindi po mangyayari yun dito. Aagapan po namin. Ikaw naman, kapag magkokomunyon ka, ha, sabihin mo sa katabi mo, ikaw naman, pag magkokomunyon ka mamaya, huwag ka nang maarte. Ang dami-daming ginagawa.
Tanggapin, kamay o bibig, tanggapin agad ang Panginoon. Wala nang arte-arte, kung ano-ano. Dahil kung gagawin mo yan, makita ka ni Ate Mabel at ng mga greeters and collectors, yari. Tanggapin mo na agad siya. Hindi ba yun ang ginawa ng Inang Maria? Alam ko, nalilito ka, ano ba itong tatanggapin ko? Pero tanggapin mo at manahimik ka. Dahan-dahan ipapadama sa'yo. At nung si Maria nga ay sumagot, pumunta siya at makikita at mararamdaman natin ito. Pagkatapos ng misang ito, may mga mangyayaring hindi mo maintindihan, pero makikita mo ang biyaya. Yun ang bukod tangi. Yun ang bukal sa kalooban. Yun ay biyaya dahil naging bukas sa iyo ang Diyos. Amen. Mga minamahal, may bukas tayo sa Panginoon. Halina at samahan ka ng Inang Maria. Nakakalimang madaling araw ka na. Sabi mo sa katabi mo, gumising ka. At sa paggising natin, bukas ang simbahan. Bukal ang grasya. At sa tulong ng dasal ng Inang Maria, bukod kang pagpalain dahil bukod tangi ang karanasan sa paglalakbay natin kasama ang nanay. Amen. Pakiulit nga po, bukas, bukal, bukod tangi. Palakpakan mo ang Panginoon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like at subscribe na po sa ating official YouTube channel, www.youtube.com/hfproxas, at i-follow na ang ating Facebook page, www.facebook.com/hfproxas. Maraming salamat po, mga kaparokya.